Na nagsasabi umano na there are certain barangays na sinasabi na paaalisin na daw umano itong mga I D Ps natin dahil sabi eh tapos na no ang uh, usapan ng L G U at ng kanil at ng uh, mga landowners. This is referring doon sa Buganga, Kilala at sa may Barangay Sugod. How true is this, Mayor? And uh, meron na po ba tayong ginagawang hakbang to counter this issue?
Mhm.
Ah, sa ngayon po ay talaga namang merong uh, merong kontrata ang local government of Marawi City with the landowners and with the National Housing Authority na merong kontrata ho na binigay na itong mga lupain na ito na kung saan pinatayo yung mga temporary shelters ay uh, aabot lang ng limang taon dahil ito ay pinahiram ho, hindi ho ito nirentahan ng gobyerno
Okay.
I see, okey.
para doon sa landowners because uh, uh, or it's a uh, parang uh, uh, out of generosity because of the Marawi
Mm-hmm.
Mhm.
Siege ay nagpahiram po ang ating mga uh, mga kababayan, no, na may mga yung mga landed. So hindi ho yung balita na pinapaalis, hindi naman po nagkakaroon naman ng pag-uusap na uh, with the uh, L G U and the landowners and itong mga affected uh, I D Ps ay
Mhm. Okey. Uy, magandang balita 'yan.
Mm-hmm.
nag-uusap naman, hindi na ho, hindi ho yun uh, uh, accurate na pinapaalis. Although meron na ho silang pag-uusap.
Okay.
Ay, uh, siguro you are referring to the uh, Kilala permanent shelters.
Oo, bagong Buganga one, Buganga two, Sugod and, uh, yes, Kilala.
Ito pong Yes, yes. Pero doon sa mga temporary shelters, hindi ho problema yun dahil uh, nandun ho ang ating uh, L G U Marawi na nagkakaroon ng uh, negotiation na discussions with the landowners and the affected I D Ps.
Okey.
Itong sa Kilala ho, ito yung permanent shelters, ito yung lupa na binili ng National Housing Authority na kung saan mayroong conflicting claims.
Hmm.
Pero na-address na ho natin yan, kaya tuloy-tuloy po yung mga ginagawang pabahay doon, permanent shelters, pati yung mga common facilities, tuloy-tuloy na ho dahil nakausap natin mismo yung mga adverse claimant.
Hmm.
At yan po ay pinaubayan natin sa National Housing Authority to settle the, uh, the ownership of the uh, property because sila ho ang bumili. Ang National Housing Authority ang bumili ho doon sa nagbenta ng mga taga Marawi. So yun ho ay na, nagkaroon ng uh, uh, intervention ng L G U Marawi na kung saan kinausap natin yung mga both claimants and of course the National Housing Authority.
Mm-hmm.